Ako, sa totoo lang, naaawa ko doon sa mga naiipit na mga sundalo natin, yung Navy particular. Sila naiipit dyan eh. Bakit? Sa tingin nyo ba gusto ng mga Navy natin na ma- magkaganyan-ganyan sila? Malagay sa buhay, yung, yung buhay nila, malagay sa alanganin, mamatay sila, yung pamilya nila, may mangyari sa kanila, for the sake of that barko? Hindi, ako ah, tanong ko lang. Siguro kung tatanungin mo sila, kung kami lang, siyempre napag-utusan kami, kailangan namin gampanan ang aming trabaho. Oh, pero kung sila din ang tatanungin nyo, as much as possible, ayaw niya ng gulo. Diba? Pero since gusto nyo ng ganyan, don't expect na maaayos to. Di ba ho? Ganun lang ho kasimple yan eh. Eto, simpleng tanong sa inyo mga kababayan. Ha? Simpleng tanong. Do you want to start a war just for the sake of that ship? Kung gusto ninyo, sige, ilaban nyo. Magre-ready na ako. <laughs> Hindi ho. Gusto nyo ho bang mamatay yung mga kababayan natin? Akala ko kasi natin ganun kadali eh. Di ba? Ganun, sa tingin ninyo, nagsalita na ang China.